Mula nang bumaba ako sa bundok, wala pa akong nakakain. Gutom na gutom na ako.
Huwag palampasin ang pagkakataong ito. Libreng pagtikim sa Shenweilu.
Tigil ang pagtulak, hindi pa ako tapos magbasa. Mainit na tubig ang daraan. Zhenweilu, tatlong espesyalidad na putahe, ay libreng matitikman. Parang masyadong maganda para maging totoo.
Akala mo libre lang? Hindi mo ba nabasa ang mga kondisyon? Magmungkahi ng pagpapabuti para makasali. O bayaran mo ng doble ang presyo.
Ang Zhenweilu ay isang tradisyonal na restaurant. Bawat putahe rito ay sinubok ng maingat. Ang paghanap ng pagkukulang ay halos impossible.
Exact, ang libreng pagkain na ito ay may kondisyon.
Hindi mo kaya ito, pero ako kayang-kaya. Ang pagkain na ito, ako ang kukuha.
Wala pang puna. Wala pa, Manager Su. Ipaalam agad sa akin kung may magbigay. Opo, kunin ang mga kasangkapan at ipakita ang mga pamantayang kalinisan.
Naiintindihan.
Zhenweilu, ito na ang lugar.
Pasensya na, hindi kami tumatanggap ng pulubi.
Ano, mukha ba akong magbuburda? Pumunta ako rito para kumain. Ang social.
Ginoo, hindi ka maaaring pumasok.
Bakit hindi? Kumakain ako rito.
Ikaw.
Xiao Song, ano na nangyayari, manager?
M S, Shu, sinubukan kong pigilan siya. Ipinilit niyang pumasok, kaya ba niyang tustusan itong lugar?
Tama na. Ang ginoong ito, paano ko kayo matutulungan?
Ihanda ang tatlong specialty dishes nyo, agad-agad para sa akin.
Kaya pala, nagplano kang kumain ng libre.
Ginoo, ihahanda na ang order nyo.
Ang katulad niya, di marunong mag-appreciate ng masarap.
Baka sariling pera niya yan.
Boss, pakicheck ang bill.
Parating na.